Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena. Kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ram na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'kin dumidikdik. Ram na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibilib. Simula pa ng bata pa ako, halata.
Uy, dito nga.
Hi, mga friend Desiree! Yuhu! Nakita mo na ba itong bagong edition ng gustong gusto nating libro?
Hindi mo ba alam kung anong ginawa nila sa akin?
Pasensya na. Marami kasi akong inaasikaso eh. Friend, lumingon ka nga dito, friend.
Oh.
Sino ka? Umamin ka! Bakit mo kinain si Friendship? Iluha mo siya!
Ako'y isang sirena. Kahit
Ano girl?
Oh my God! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Wait lang! Ay! Aray, Desiree friend! Masakit!
Ayan! Tatanga-tanga kasi!
Oo na! Tulungan mo na kasi ako! Masakit na!
Ay nako, hindi lang kita mahal.
Ano?
Mahal, kung hindi kita mahal bilang kaibigan. Ah, oo, mahal kita bilang kaibigan. Ah. Tanga-tanga na, bibingi-bingi pa. Ay, laki-laking gaga.
Binabasa niya text ko niya. Hindi siya malinaw! Masakit! Daniel! Daniel! Anak!
Wala ata siya. Sandali lang at kukuha ko ng langis para madulas.
Bilisan mo!
Oo, oo, ito na nga ako.
Aray! Dahan-dahan naman ate! Ang sakit kaya!
Sa umpisa lang yan masakit. Mamaya wala na yan. Masarap na, masarap na yan mamaya.
Aray! Dahan-dahan naman! Ang sakit kaya!
Tiisin mo muna. O ano, masakit ba?
Hindi na.
O ayan, tapos na.
Ang bilis naman ata niya, asawa ko.
Ganyan talaga ang lahi natin, Han. Mabilis.
Anong ginagawa niyo dyan, ha? Inay, tay? Hmm.
Kayo, tito at tita, ha? Kaya aga-aga kung ano ang gusto niyong gawin, ha?
Oo nga, papabibibitins pa kayo, ha?
Bongga!
Bongga! Over my dead sexy body.
Kayo ho kasi, hala kayo. May lintik kang bakla ka.
At bakit?
Sige ba naman sa maayan? Ba't hindi ka nagtatawag?
Halika na dito, ang daming lalaki dito.
Oo nga, bakat na bakat pa.
<laughs> Gaga ka talaga. Talandi ka kahit kailan. <laughs>
Hello, B J!
Ano ba? Talaga na yung harang dito, ah! Is, para sa inyo, para sa inyo itong corridor, ah. Ah, ano? Sabihin ka rin?
Hayaan niyo na sila. By the way, libre ka ba mamayang gabi?
Pa pasensya na hindi siya binibili at lalo na hindi siya libre na pinamimigay.
Ah, pasensya na ah. Si Pamela ang tinatanong ko. Hindi kasi ako pumapatol sa bakla.
Ay, ang taray, te! At mas lalo din naman ako pumapato sa balya ng uling. Narinig mo yun? Balye ng uling. Gusto mo i-spell ko pa?
Oh, nandito na pala, Desin. Anong magandang damit? Ito or ito?
Ano bang ginagawa mo? Para saan ba yan?
Itong baklitang ito, hindi mo ba maalala?
Magtatama, magtatanong ba ako kung hindi?
Gagi ka talaga. May date kami ni Babe. B J, my loves. Ano ba naman to?
Ah, excited ka naman. Talandi match to eh.
Manahimik ka na nga. Maganda na ba? Maganda na ba? Ito na nga kaya. Maganda na ba?
Huwag ka na kasi pumunta sa date ni B J.
Ha? Bakit naman?
Niloloko ko lang niya.
May ebidensya ka ba?
Kaya sa banyo, nakita ko sila B J na hindi ka daw sisiputan sa date nyo.
Alam mo, Desiree, kung sisiraan mo lang si B J, wag na. Dahil hindi ako maniniwala sa'yo.
Sino pa rin nawalaan mo? Yung nobyo mong hilaw? Siya, siya ang paspinilaan mo kaysa sa kaibigan mong simula pagkabata. Huwag ka na lang kasing pumunta. Masasaktan ka lang. At saka, di naman kayo bagay. Pangit ka, gwapo siya. Mukha kang demonyo siya, mukhang anghel. Lalaki-lalaki siya, ikaw mukhang bakla. Sasabihin ko ng, anong sasabihin ng kapuluan ng Pilipinas pag nagkaganon?
Tigilan mo na ako, Desiree! Ano ba kita? Kaibigan lang kita. Hindi ikaw si ako. Kaya ako ang magdesisyon sa buhay ko.
Pamela, mahal mo ba ako?
Oo, mahal kita.
Yun naman pala eh.
Hindi mo ako naiintindihan. Mahal kita bilang kaibigan. Huwag ka nang magulo, baka masipa pa kita dyan. Kung nagugutom kami, pagkain dyan sa labas.
Huwag kang mag-alala, Pamela. Pag ilalaglag ka ng lalaking yun, nandito naman ako para saluhin ka. Mahal na mahal kita, Pamela. Hindi lamang bilang kaibigan, kundi bilang isang babae na natatangi sa buhay ko.
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa'kin dumidikdik. Drum na may tubig ang sinisisid, sa patagalan ng paghinga, sa'kin kayo ay bibili.
Simula pa ng bata pa ako, halata mo na kapag naglalaro. Kaya parang lahat ay nalilito. Magaling sa Chinese garter ang tiko. Mga labi ko'y pulang-pula, sa bubble gum na sinapa. Palakad-lakad sa harapan ng salamin, sinasabi sa sarili, anong Panama nila. Habang kumikembot ang bewang, mga hikaw na gumigewang. Gamit ang pulbos na binili kay Aling Bebang, upang matakpan ang mga pasa sa mukha na galing sa aking ama. Tila di natutuwa sa tuwing ako'y nasisilayan. Laging nalalatayan sa paglipas ng panahon ay di ko na mamalayan na imbis na tumigas ay tila lalong lumambot ang puso ko. Mapagmahal parang pilik matang kulot.
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda.
Sino na
Friend, lumingon ka nga dito, friend.
Isang sirena, oh, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Drum na may tubig ang sinisisid, naglalaki ang mga braso, sa akin tumitiktik. Drum na may tubig ang sinisisid,
Tito! Minasahin na kanina yung paa ko kasi natapilok ako. Ang beberde ng utak niyo. Tito! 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 Kayo, tito, tita, ha? Kay aga-aga. Eh, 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 eh.
Kita mo? Nakita mo yon, baby? Nakita mo yon? Oh, nakita niya.
Kayo,
Oh, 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 oh.
Ako'y isang sirena, kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ako'y isang sirena.